Sa mga pangunahing balita, mahigit sa apat na milyong pisong halaga ng shabu nasamsam sa operasyon kontra droga sa Pili, Camarines Sur. Senior citizen na suspect sa hit and run sa Legazpi City, sumuko na. At mga pulis at unit na nagpamalas ng kahusayan sa kanilang mga tungkulin, ginawaran ng pagkilala sa pagtatapos ng P C R month.
Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Martes, ikalima ng Agosto, taong kasalukuyan. Milyon-milyong halaga ng shabu ang nasamsam sa isang high-value individual sa ikinasang buy-bust operation sa Pili, Camarines Sur. Suspect na mula Tondo, Maynila, ginagawa raw na kuta ang inuupahang bahay sa Pili para sa iligal nitong mga transaksyon. May report si Angeline Dagta.
Timbog ang isang trenta anyos na lalaki matapos makuhanan ng milyon-milyong halaga ng shabu sa buy-bust operation sa Zone five, Barangay Pawili, Pili, Camarines Sur, alas kwatro kwarenta ng umaga nitong Sabado, August two. Kinilala ang sospek na si alias Musanip, residente ng Tondo, Manila na pansamantalang naninirahan sa bayan ng Pili. Narecover sa kanya ang anim na raang gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng four million eighty thousand pesos. Ayon sa pulisya, ginawang kuta ng sospek ang nirerentahang bahay para makapag-operate sa naturang lalawigan.
Isang buy-bust operation po ito na tinatawag nating intel-driven na operation ng, uh, ng uh, ating uh, regional uh, intel uh, unit and pat kasama rin po ang ating uh, provincial intelligence unit and uh, the local uh, municipal drug enforcement unit ng uh, Pili Camarines Sur. So ay under surveillance na for some time and nasa intelligence pocket po ito ng ating regional and provincial na uh, drug infus- uh, enforcement unit po, ma'am.
Napabilang din ang sospek sa listahan ng mga high-value individual sa CamSur dahil sa laki ng drogang nasa posisyon nito.
Sa ating sa pamumuno ng ating uh, Provincial Director, Police, uh, Police Colonel Virgilio Lalo Junior, ang pakiusap ng ating mga kapulisan dito sa uh, probinsya ng Camarines Sur at kahit po sa buong Pilipinas ay nawa po ay uh, wag na tayong maging involved dito sa mga illegal na droga, either sa paggamit nito o sa pagbebenta nito dahil uh, maaari po tayong makulong at uh, magkaroon ng hindi magandang consequence dahil uh, ang ating pamilya po ay maiiwanan natin, ang ating kinabukasan masisira dahil lang po sa illegal na droga. At kung meron naman po kayong makita na may mga gumagamit ng illegal na droga o nagbebenta nito, maaari lamang pong itawag sa nine one one.
Nasa kustodiya pa siya ngayon ng Pili Municipal Police Station para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon at naharap sa kasong paglabag sa R A nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Otoridad ang suspect sa hit and run sa Barangay Bigaa, Legazpi City madaling araw nitong July thirty-one. Depensa umano ng suspect, hindi niya napansin na nasagi niya ang biktima dahil sa pagmamadali. May report si Danica Garcia.
Sumuko na sa otoridad ang sospek sa hit and run sa Barangay Bigaa, Legazpi City nitong Hulyo trenta. Tanghali nitong Agosto uno nang magtungo sa Legazpi City Police Station ang sospek at inako ang insidente. Kinilala ng tagapagsalita ng himpilan na si Police Executive Master Sergeant Carlos Panya ang sospek na isang sesenta anyos na lalaki, laborer, may asawa at residente ng Barangay Santo Domingo, Albay. Base sa ulat, nagmamadali umano noon ang sospek kaya hindi napansin na nasagi niya ang biktima. Nalaman na lamang daw nito ang insidente matapos na makita sa C C T V ang kanyang plaka sa ginawang backtracking ng P N P.
Yung nagsuko siya mga uh, before tanghali, uh, sumuko siya dito at na-inform namin yung immediate family ng biktima, yung nanay niya. So Initially doon po sila nagkausap ng mga oras na ito. Uh, yun nga, dahil di umano sa itong nangyari at nasa pagmundo yung pamilya, so unahin na muna yung pagdadalamhati ng pamilya, saka na lang po di umano yung pag-usap kung ano na dapat na asikasuhon, lalo na sa panig ng uh, pamilya.
Sa kabila nito, hindi na nagsampa pa ng kaukulang reklamo ang naiwang pamilya ng biktima matapos ang naging pakikipag-usap sa sospek.
Sa ating mga kababayan, hindi natin inaalis yung maging uh, ing- maingat pa rin tayo. Uh, bagamat medyo sa ating gabi ay kaunti na lang po yung sasakyan, so hindi po tayo dapat uh, sobrang tiwala sa kalsada.
Nasa kustodiya na rin ng Legazpi P N P ang sasakyan ng sospek, susi at iba pang mga dokumento para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Anim na bahay ang tinupok ng apoy sa nangyaring sunog sa Capalonga, Camarines Norte. Sinisilip naman na dahilan ng insidente ang nag-spark na kable ng kuryente na nakadikit sa bubong ng isa sa mga nasunog na bahay. May report si Mel Moral.
Sa cellphone video na ito, makikita ang maitim na usok mula sa sumiklab na sunog sa Purok singko Barangay Katsuan, Capalonga, Camarines Norte, umaga nitong Biyernes, August one. Ayon sa ulat ng Bureau of Fire Protection Capalonga, nagsimula ang sunog sa nag-spark na kable ng kuryente na nakadikit sa bubong ng isa sa anim na nasunog na bahay. Umabot ito sa unang alarma at tuluyang naapula alas onse kuwarenta y nuwebe ng tanghali.
Agad naman pong nagresponde agad kami doon at doon nga po is naabutan namin na malaki na yung apoy. Uh, nasa ano, fully developed stage na po. So nagsimula po siya doon sa kantong bahay na nagsimula po siya sa pag-spark ng kuryente na nakadikit sa light materials po na bubong. So dahil po sa lakas ng hangin tapos mainit, yun po mabilis pong kumalat yung apoy.
Wala namang naiulat na nasawi o nasaktan sa insidente habang umabot sa humigit kumulang sixty-two thousand ang naitalang structural damage.
Kasi na di, hindi naman na nakakalat doon sa may parteng dulong bahay kasi na-control na yung apoy. So na-contain na po namin siya. Nakituloy po sila sa kanilang mga kamag-anak. Hiwa-hiwalay yung anim na nasunugan.
Paalala ng otoridad, ugaliing i-check ang mga wiring sa bahay at agad itong ipaayos kung may nakitang problema para hindi na pagsimulan pa ng sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Sa ibang balita, Ako Bicol Party-list nagsagawa ng medical mission sa Castilla, Sorsogon kahapon. Daan-daang residente nakinabang sa aktibidad. May report si Rose Bilista.
Maagang nagtungo sa covered court sa Barangay San Vicente, Castilla, Sorsogon ang setenta y dos anyos na si Lola Haina Maceda para mag-avail ng ilang serbisyo sa medical mission ng Ako Bicol Party-list sa kanilang barangay kahapon, August four. Anya, isa siyang mild stroke survivor, kaya hindi niya pinalagpas ang pagkakataon na makapagpa-check up at makahingi na rin ng gamot sa high blood. Malaking tulong daw ang inisyatibang ito ng partido, lalo na sa mga tulad niyang may karamdaman.
Malaking malaking tulong po ito sa amin, ma'am. Ta ano, naka ano rabi ko, nakaano kami ng libreng gamot. Kaya nagpapasalamat kami kay ano, Zaldy Co, Congressman Zaldy Co.
Lubos naman ang pasasalamat ni Punong Barangay Gina Labalan na napili ng Ako Bicol ang kanilang lugar para pagdausan ng aktibidad, lalo pat ito raw kasi ang unang pagkakataon na nagkaroon ng medical mission para sa kanyang mga residente.
So sa ngalan po ng aking council, aking mga kasamahan dito sa Barangay San Vicente, so lubos po akong nagpapasalamat na sa Ako Bicol Party List. So maraming salamat po sa inyo.
Bukod sa libreng medical check-up, libreng gamot at mga bitamina, nagkaroon din ng libreng laboratory test tulad ng x-ray, C B C at blood chem. Dumating din sa aktibidad si Castilla Mayor Isagani Bong Mendoza na pinuri ang pagsusumikap ng partido na pinamumunuan ni Congressman Zaldy Co na makapaghatid ng tulong sa kanyang mga kababayan.
Uh, ako po yung uh, taos-puso nagpapasalamat, hindi lang ako. Ang buong bayan ng Castilla Sorsogon nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List dahil dinala dito ang uh, medical mission sa bayan namin, uh, na kung saan hindi lang medical mission ang nandito, uh, dito rin pinagawa ng Ako Bicol Party List ang MISES, yung isang napakalaking building na ginagawa ngayon, ongoing, na mga gamit ng aming bayan at ng buong lalawigan ng Sorsogon.
Sa datos ng partido, kabuuang limang daang residente ang nakinabang sa aktibidad. Samantala, ngayong darating na Biyernes, August eight, nakatakda ring magkaroon ng medical mission ng partido sa Barangay Kumadkad, Castilla. Bukas din ito sa mga taga-barangay San Isidro at Makalaya. Magsisimula ito alas siyete ng umaga hanggang alas dos ng hapon, kung saan kabuuang one thousand five hundred ang inaasahang benepisyaryo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Susunod, mga pulis at unit na nagpamalas ng kahusayan sa kanilang mga tungkulin, ginawaran ng pagkilala sa pagtatapos ng P C R Month. At aplikasyon para sa Young Farmers Challenge ng Department of Agriculture Bicol, muling binuksan. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Bicol Online T V.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Uh, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo, dahil mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Matagumpay na ipinagdiwang ng P N P Bicol ang pagtatapos ng ikatatlumpung Police Community Relations Month. Kasabay ng pagdiriwang, pinarangalan din ng mga pulis at unit na nagpamalas ng kahusayan sa kanilang mga tungkulin. Narito ang buong ulat.
Matagumpay na pinagdiwang ng Police Regional Office five ang pagtatapos ng ikatatlumpung Police Community Relations Month sa Camp Brigadier General Simeon Ola sa Legazpi City nitong Biyernes, August one. Bahagi ng pagdiriwang ang pagkilala sa dalawampung individual at unit ng pulisya sa Kabikolan na nagpakita ng kahusayan sa kanilang mga tungkulin. Kasama sa mga ginawaran ng pagkilala ang Catanduanes Police Provincial Office na pinamumunuan ni Provincial Director Police Colonel Elmer Rioga Sereno, kung saan kinilala ang naturang tanggapan bilang Outstanding Police Community Affairs and Development Provincial Police Office, pangatlo sa Best Community Service-Oriented Policing System Special Category para sa kanilang Project Isla, Outstanding Revitalized Police sa Barangay Team, ang kanilang Team Sagrada, at pangatlo rin sa Best C S O P Main Category para sa kanilang Save a Child, Create a Leader Project sa pangunguna ng Acting Chief of Police ng Bagamanoc M P S na si Police Captain Gringo Taule.
Napaka-importante po na may collaboration tayo sa ating mga nasasakupan, especially in community. So, pagpatuloy po namin uh, itong uh, nasimulan ng Catanduanes at paigting pa namin ang komunikasyon at police community relations namin sa ating mga kababayan sa Catanduanes.
Kinilala naman na Outstanding P C A D Senior and Junior Police Non-Commissioned Officer si Police Master Sergeant Leah Carrascal ng Magarao M P S at Police Staff Sergeant John Aquin ng Buhi M P S. Pang-apat naman ang CamSur P P O sa Best C S O P Special Category para sa kanilang Project Marikas. Pangalawa naman ang Naga City Mobile Force Company sa Best C S O P Special Category para sa kanilang Project K K K. Nasungkit ng Magarao M P S ang ikalawang pwesto sa main category para sa kanilang Project Magarets sa pamumuno ni Officer in Charge Police Captain Mark Spanya. Outstanding P C A D City Police Station naman ang Legazpi C P S. Special Individual Awardee naman si Police Lieutenant Judith De La Peña ng first P M F C ng Albay P P O. Top two sa Best Performing ang R P S B Team Special Unit ng Albay P P O. Pang-apat sa Best C S O P Main Category ang Camalig M P S na pinamumunuan ni Police Major Carlo D para sa kanilang Project Katok. Hinirang bilang Outstanding P C A D Senior Police Commissioned Officer si Police Colonel Alex Daniel, Provincial Director ng Sorsogon P P O. Outstanding P C A D Junior P C O naman ang Chief of Police ng Casiguran M P S na si Police Major Marmay Fartinca. At ikalima sa Best C S O P Special Category ang Sorsogon second P M F C para sa kanilang Project Kapatid. Pinarangalan naman ng Camarines Norte P P O bilang regional winner sa Best C S O P Special Category para sa kanilang Project Kabalikat. Regional winner ang Santa Elena M P S sa pangunguna ni Police Captain Noel Arimado sa Best C S O P Main Category para sa kanilang Project Elena.
Habang Outstanding P C A D Non-Uniformed Personnel si N U P Maria Laarni Datario ng Santa Elena M P S. Nakatanggap naman ng isang parangal ang Masbate P P O bilang Top three Best Performing R P S B Team Special Unit.
Mahalaga ngayon talagang lalong galingan mo. Kasi ang usapan ngayon, sa satisfaction sa, sa public, sa client, kung uh, mas maganda ang ibinibigay mong serbisyo, lalong tumataas ang uh, kooperasyon, ang tiwala sa, sa anuman na ahensya ng gobyerno. So it is about uh, building and establishing, uh, maintaining uh, uh, trust and yung mataas na antas ng serbisyo ng ating mga uh, kapulisan.
Layunin ng pagdiriwang na pagtibayin ang ugnayan at pagtutulungan ng pulisya at ng mamamayan para makamit ang pangmatagalang kapayapaan at magkaroon ng ligtas na pamayanan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. Muling binuksan ng Department of Agriculture Bicol ang aplikasyon para sa kanilang Young Farmers Challenge. eighty thousand pesos nag-aantay sa tatlumpu't siyam na mapipiling Young Farmers sa rehiyon. May report si Hercules Barbacena.
Muling binuksan nitong June twenty twenty-five ng Department of Agriculture o D A Bicol ang aplikasyon para sa kanilang Young Farmers Challenge. Ayon kay Patrocino Colao, ang alternate focal person ng Young Farmers Bicol, ang Young Farmers Challenge ay isang programa ng kagawaran na naglalayong makatulong sa mga kabataang agripreneur sa Kabicolan na nangangarap na magkaroon ng agribusiness. Aniya, bukas ang programa para sa kabataang Bicolano, edad labing walo hanggang tatlumpung taong gulang na may malaking hilig sa agri-fishery. Dagdag pa niya, tatlumpu't siyam na young farmers ang hinahanap ng kagawaran sa provincial level na pawang mabibigyan ng tig eighty thousand pesos at maglalaban-laban sa regional level at ang isang aangat ang magiging pambato naman ng rehiyon sa national level.
Pwedeng salihan nila, pwedeng production, pwede pong uh, food processing, pwedeng non-food processing, at pwede din po yung mga uh, related po sa digital agriculture.
Kaugnay nito, hinikayat ng kagawaran ang lahat ng interesado na magsumite na ng aplikasyon at huwag sayangin ang pagkakataon.
So after po na mabigyan, manalo po kayo ng eighty thousand pesos, nagkakaroon po kami ng uh, project monitoring kung saan po nagbibigay na rin kami ng uh, mentoring and coaching assistance para po mas matulungan po sa tamang paggastos at pag-implement ng kanilang enterprise ang mga kabataan po.
Ang Young Farmers Challenge ay nagsimula noong twenty twenty-one at may two hundred seventy nang natulungang agripreneurs sa Kabicolan. Para sa iba pang impormasyon, bisitahin lamang ang kanilang Facebook page na Young Farmers Challenge Bicol. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Good news sa mga naghahanap ng trabaho. Isang Indian-based B P O company ang formal nang binuksan sa lungsod ng Legazpi. Iba't ibang posisyon maaari pa rin daw na applyan. May report si Elian Zon.
Formal nang binuksan nitong Huwebes, July thirty-one ng Fusion C X, isang Indian-based B P O company sa Legazpi City. Ayon kay Pankaj Dhanuka, C E O at founder ng nasabing kumpanya, taong two thousand nine nang magsimula ang operasyon ng Fusion C X sa Pilipinas. May pitong branch na rin anya sila sa apat na lungsod sa bansa, kasama na nga rito itong unang branch nila sa Bicol Region.
Fusion C X is a global customer experience company. We have presence in fifteen countries with around fifteen thousand people. We are, uh, finding it very exciting. We are growing this branch, and we will see, uh, uh, over the next, uh, fifteen, eighteen months what other growth we can, uh, capture out here.
Dumalo sa pagbubukas ang alkalde ng lungsod na si Mayor Sham Ismail na nagpaabot ng pasasalamat sa kumpanya sa pagbibigay ng bagong oportunidad lalo na sa mga Legazpeño.
Sa pagdara digdi asin pagpili sa Legazpi sa pagpatugdok kan saindang B P O company. Dakulaon ang katabangan cause uh, aram ta man po digdi ang pinakadakulang problema sa syudad ng Legazpi is uh, the job percentage po. We only have seventy-three percent uh, job rate digdi and gusto sabihin po igwa kitang twenty-seven percent ng mga warang trabaho Legazpeño. And sa paagi kang pagbukas kang arog kaning klaseng negosyo, natawanan po ki oportunidad ang satuyang padabang mga Legazpeños and they catered around two hundred fifty na Legazpeños na magtrabaho po digdi. And the good thing is, ang sabi po nila sa kuya, uh, they are already um, thinking to expand kasi igwa daw sindang new customer. So more uh, most probably po, uh, in two to three months time, madagdag pa po sinda ki additional eighty employees. So ako po nagpapasalamat and I keep on telling them na kung ano po ang matatabang ta asin mapapadali ang saindang uh, proseso asin pagnegosyo po digdi sa syudad ng Legazpi, willing po kita magtab magtabang tabi.
Ayon kay John D. Abiera, site head ng Fusion C X, marami pa silang bakanteng posisyon. Bukas anya sila kahit sa mga aplikanteng wala pang karanasan sa B P O industry.
We're happy that um, Fusion C X uh, opened here in Legazpi, and also um, um, we're opening for more talents, and we will acquire more um, talents and those with skills, the especially the new folks that willing to be part of Fusion C X.
Sa mga nais na mag-apply, maaaring magtungo sa kanilang opisina sa second floor ng Embarcadero de Legazpi. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si May Encinares. Salamat!